Tayo pwede magtanong? Sinong pumatay kay Lapu-Lapu?
Ano ka ba naman, di ako madamo, di ka mawawala, baby.
Ay, yan ang hindi ko alam.
<laughs> Hindi, hindi ka.
Tatay,
Downtown kinilat ka.
<laughs> Pabila ko, tay. <laughs> Tay, pabila ko. <laughs> Hindi ikaw?
hindi ako.
Kala,
Na na mga kamot mo, nilaglag na mga suot.
kala ko ikaw. <laughs> Ha?
Pwede.
twenty lang tayo. Eh, may sampu ka dyan, tay? Sampu lang? Hindi ka pala ang pumatay kay Lapu-Lapu. Sino pala, tay?
Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot.
Sampu lang, tay. Kala ko ikaw yung pumatay, tay, eh. Paano to, tay? Di ko ito makakain. Nakahelmet ako. <laughs> Yun lang.
Ang mahirap.
Tay, maraming salamat.
Salamat.
Pero hindi ikaw tayo yung pumatay.
Huwag mong subukan.
Ako.
Hindi ikaw.
Testigo lang ako.
<laughs> Testigo ka lang. <laughs> Sige tay, salamat. Tao ni tatay. Ayun na oh. Testigo lang daw siya mga repa. <laughs> Di ibig sabihin mga karepa, eh, pagkalulo niya yung pumatay kay Lapu-Lapu. Lapit talaga si tatay. Tanong pa tayo dito mga repa kung sinong pumatay kay Lapu-Lapu.
Huwag kang makulit, Napaka-natural.
Tayo pwede magtanong?
Katawan ko'y dagdag na na mga kamot mo, nilaglag na mga suot sa sahig.
Sinong pumatay kay Lapu-Lapu?
Ha?
<laughs>
Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Buti mas
Tay, pa saan to, tay?
Sir,
Bacoor.
Pabakor, pa S M Molino. Ah, S M Molino.
Preno ka?
Ah, pa, pa dito?
Kanan ka. Puro sa lang.
Ah, dito, meron po dito.
Kanan ka na.
Ah, sige po. Pero sinong pumatay kay Lapu-Lapu, tay?
Magellan.
Magellan. <laughs>
I am the one, the way your son.
Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Buti mas inugali ko.
Magellan daw. <laughs> Alam ni tatay. <laughs> Nag-aral tatay ah. <laughs> Ah.
Alam ko na magagawa ko rin. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan no ma-high score.
Ah. Ah. Ah.
<laughs>
Gago!
Te, pwede magtanong? Kilala mo ba kung sinong pumatay kay Lapu-Lapu?
Huwag kumakulit at bababa ako. Napaka-natural ng akit mo.
<laughs>
Ko'y tadtad na ng mga kamot mo. Nilaglag na mga suot sa sahig. Mamaya na tayo ulit.
Pero di mo talaga kilala?
Ha?
Di mo kilala? Di mo kilala? Di mo kilala? Di mo kilala?
Wala naman ako dyan.
Kasi sino pumatay kay Lapu-Lapu? Di mo kilala?
Lapu-Lapu. Kasi yung namatay si Lapu-Lapu, pinirito ko na.
Ah, rito. <laughs>
Totoo lang ako, di ako malaglag. Todo ng alaman, di pa ako malaglag. Di nila malaman laman ng aming trap. Di niya daw kilala si Hebabi. Pakisabi na lang sa bitch na yan ako ang god. Yeah.